Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta po? Kamusta po kayo? Checking energies tayo sa inyong mga person. Okay. Parang may nasisense ako, ano. Nagkatampuhan ba kayo? Or... Kasi parang umiyak siya eh. Parang umiyak siya at may nakita ako dito na something nalilito. Okay? If ever meron ditong problema, like bills, anything, gastos, parang iniisip niya rin naman. Okay? So, yung inaantay mong tulong, meron naman. Okay? Malalampasan daw nyo yan kung ano yan. Or, meron siyang posisyon na gustong kunin, pasukin, okay? Itatry. Pero umiiyak siya eh. Bakit kaya to umiiyak? Ala, umiiyak talaga siya. Oh. Ano to? <laughs> Nag-away talaga kayo, ano? Or, naranasan mo bang ginost ka niya, something ganon? Naranasan mo siguro yun, no? Kasi yun ang ano eh. Hindi niya rin gusto kung anong nangyari sa inyo. Kasi may mga lalaki kasi or babae, may mga tao, sabihin na natin na hindi sila ayaw nilang mag-explain. <clears throat> Ayaw nila mag-explain. Totoo po yan, nangyayari po talaga yan. So, ang nangyayari, kina-cut off ka niya. Oh, ghosting talaga. Meron someone na ginost ka. So, maaaring itong person mo na ginost ka, kinut off ka or something. And then, ang kulit. <laughs> Ini-stalk ka naman niya. <laughs> Ini-stalk ka naman niya, oh. Maaring you're dealing with the person na masakit magsalita, diba? Or ikaw, masakit ka magsalita, kaya nagkaroon ng problema, hindi na kayo nagkaintindihan. Okay? So, meron dito mga issues, okay? Maaring trabaho, tao, katabi niya, kasama, pinag-awayan ninyo, hindi kayo nagkaintindihan. Pwede rin when it comes sa financially, hindi kayo nagkaintindihan pagdating sa pera. Yung support, okay? Pwede.
Okay. Oh, family na naman. Dalawang beses. So, some of you is ayaw ng family. Okay? So, some of you ayaw kayo, hindi kayo boto. Okay? Baka merong pinsan, kapatid, kamag-anak, mga ganon na, alam mo yun. Pero, mag-ingat-ingat lang siya. Meron dito ako nakikita na parang niloloko siya. Okay? Something na ganon. But, ano siya King of Pentacles kasi siya eh. Even na ginaganon siya ng mga tao, matalino pa rin yung person mo. Okay? Kahit na inaano siya, niloloko siya, or binobola or something. Yan. Yeah. Okay. So, Eight of Pentacles and Three of Cups. Oh, 7. Okay. So, wow. Yung iba sa inyo, kung magpapakasal kayo, matutuloy yung kasal ninyo. Okay? But, syempre, kung gusto talaga ninyo, magpapakasal kayo. Pero kung hindi naman, nasa sa inyo pa rin yun, mga mahal ko. Okay? Yun ang lagi nyong isipin. Kung gusto, may paraan yan. Diba? Meron, lagi naman ganon. Kayo pa rin ang may free will sa inyong mga desisyon. Okay? So, meron lucky, meron kay, parang meron siyang ano, para siyang may pinaplano. <laughs> Okay? Meron siyang pinaplano na something, matutuwa ka. Okay? May mga worries din, syempre. Halimbawa, pag nagpaplano tayo ng something, di naman yan agad-agad. So, kailangan din talaga ng katibayan din natin. Okay? So, I think meron din ditong, sorry ha, may na-absorb tayo dito na malapit sa kanya, pwedeng katrabaho, third party, na yan, nasisense ko. But, parang pinag-iisipan niya pa, parang meron umaaligid sa kanya. Okay? Malapit eh, malapit. Parang nagpaparamdam. Okay? Kung natuloy na ito, baka kilala mo yung third party something. Okay? Meron celebrations. Meron bang nagse-celebrate dyan na mansari? Or natapos na pero malapit pa or coming? Yeah. Na nakita natin eh. So, travel na, ano to, travel. Ang galing. Yeah. May nakita tayong travel. Wow. Ang ganda. So, Ini-stalk ka kasi niya eh. Parang pinagmamasdan ka niya sa malayo. <laughs> Alam mo yun? Parang nag-iisip siya na takot din siya malaman mo na nakakasubaybay siya sa'yo. Sinusubaybayan ka niya. Stalking. Marami kasing paraan ng stalking eh. Pwede naman yung nakikibalita sa friends, nakikibalita sa kahit saan. Facebook, any kind of social media, ini-stalk ka talaga niya. Okay? And gusto naman itong mag-sorry. And nakaka-feel naman ito ng parang, hindi ba ako ganun ka-importante para kaya mong tiisin? May mga <laughs> ganun na issue sa nararamdaman niya, okay? Siguro ang iba sa inyo, hindi lang kayo nagkakaintindihan. Yeah. So, Eight of Swords, the Hierophant. Ayan, oh. So, relax sa mga taong nasa paligid mo. Mas lalo kang mahihirapan, 'di ba? And meron nag-umpisa, nagbago yung person mo. Meron siyang kasama or ano bang tawag dito? Mga bad influence sa paligid niya. Okay? Mahilig ba yan uminom? Mahilig ba yan mag... Alam nyo na, yan, something. Di ko alam kung nasa Japan ka o nasa ibang bansa ka, nasa Europe ka ba? Kasi ang lakas ng energy ng mga malalayo. Okay, meron naman dito sa Pilipinas, nakaputi ka pa nga eh. Meron naka-black, meron naka-shades. Ayan. Ayan, meron basa ang buhok. Okay? O, di ba nagulat ka? <laughs> Oh. So, meron nagkakape, meron din dito parang kakagising mo lang, I think, parang ganon. So, yung iba naman patulog pa lang. Oh. So, kanina ka pa hindi nag-toothbrush. <laughs> Ah, di ba? Huwag niyo akong dalhin sa CR, ha? Please lang. Minsan, alam niyo, pag nanonood kayo, navi-visions ko kayo, nanonood kayo sa akin. Then, nagugulat ako, yung iba dyan, dinadala ako sa CR. <laughs> Yes, okay. Meron naka-green, yellow. Yan. Meron monitor na nakapaligid sa'yo or something. Yeah, kung di ka mahilig sa kape, parang may mainit eh. Pero hindi ka mahilig sa kape, maring tsaa yan. Okay, hindi makatulog yung person mo, kakaisip sa'yo, paano makatulong sa'yo, paano, ayan oh, siguro nakapagsalita rin to ng masakit sa'yo. Gusto niya mag-sorry. Balisa siya. Okay, balisa siya. Yan, magkakayos din kayo, huwag kayong mag-alala. Magiging maayos din yan. So, dito naman tayo dumako sa inyong mga reading, mga love ko. Magsusorry din yan, no? Magkakaayos kayo. Kung gusto nyong magkasama, magkakasama pa rin yan. Tingnan natin kung ano pa yung iba.
Okay. Alam mo, meron dito napapagod. Meron dito nanonood sa akin, pagod na pagod na siya. Yan. Parang ano, sobrang hinang-hina mo ngayon. Iba yung emotions mo. Dahil ba, ano na tayo ngayon? Water yung month natin, di ba? Emotions. Napaka-emotional ng tao ngayon. So, wag pa bigla-bigla ng mga sinasabi. Di ba? Relax lang. And wag masyadong, ano to, yung magdesisyon ka ng mahirap. Wala ka sa intakto mong kaisipan. Okay? Relax lang. Relax lang talaga. So, meron tayong nakikita dito na, wow! Meron kang pipirmahan this week, itong month, August, itong August nito, or merong mga magse-celebrate ng anniversary itong August nito. Basta maganda to eh. Yeah, matutuloy kung ano man to yung celebrations ninyo, anniversary or anything. Okay. So, kung hindi po, meron, basta meron talagang celebrations eh. Connection siya sa love. Okay? Connection sa love. Ay. Ang galing. May anak kang yayaman. Ay. Basta, ang saya ng week mo, ang saya ng araw mo, this year mo, matatapos tong July na to na magiging masaya ka. Okay? Ay, anyway, please, papasok na yung ghost month. Tama mo na yung mga away-away na yan. Huwag muna tayo magpatalo sa demonyo. Huwag niyo munang patulan. Relax lang. Kalma lang. Diba? Kalmahan niyo lang. Huwag masyadong ano. Huwag masyadong ano kayo, huwag masyadong pressure. Tsaka huwag kayo masyadong high blood sa person ninyo. Okay lang sana kung ma-high blood kayo sa ibang tao, pero ma-high blood kayo sa person ninyo, di ba? Yeah, stop being selosa, iyak ka ng iyak. So please, i-welcome natin ang Ghost Month, maging masaya tayo. Para yung ghost na hungry ghost pupunta sa ating bahay, imbis na magagalit, matutuwa sila sa atin. Okay? Please. Okay, so, ito po ang aking Facebook account. Alam, mayroon talagang umiiyak. May navivisions ako umiiyak. Mabigat yung puso mo. Bakit? Tingnan ko ha. Sino yung mga malungkot dito? Okay, magparamdam kayo ha. Sige. Close niyo yung mga mata niyo. Kung ikaw ay malungkot, close mo yung mata mo. Tingnan natin. Sasagutin natin kung anong gusto mong itanong.
Magkakabalikan ba kami? Parang yun ang na-absorb ko. Or iniisip ba niya ako? Yun, sige. Kalma lang, relax ka lang. Hindi okay yung breathing ko. Tapos, may nakikita talaga ako na isang babaeng malungkot. Okay, tingnan natin. Or, kung hindi ka umiiyak, basta ang energy mo napakahina. Oh, okay. Hala, di ba? Oh, so, wag mo nang alalahanin yan. Busy lang siguro yung person mo or meron siyang dapat i-priority ngayon. But sinasabi dito, magkakayos pa rin kayo at magiging maganda ang takbo ng career mo. Ibig sabihin, naging masaya ka. Parang yung ano, parang siya yung happiness mo, yung person mo yung happiness mo. Kaya kung may problema, hindi ka nakakapagtrabaho ng maayos, hindi ka nakakapag-focus. Pero pag masaya ka sa person mo, pag okay naman kayo, hindi kayo nag-aaway, nakakapagtrabaho ka ng maganda. Okay, good luck ha. Merong posisyon na makukuha mo. May nasisense ako dito, mukhang mapopromote ka or matatanggap ka sa trabaho. This time, may pera income, magandang, maganda. Okay, good luck ha. Huwag ka nang malungkot, bebe. Pero kung gusto mo talaga, madam ko or bossing ko, kung malungkot talaga kayo, pwede kayo magpa-reading. Dito sa Ghost Month na to, kailangan magpa-reading po kayo para maritualan ko kayo sa protections ninyo para sa Ghost Months. Okay, free na po yun pag nagpa-reading kayo. Only Ghost Month po. Bawal po mag-message dito lang po sa aking Facebook account, Miley Tarot. Wala po kayong ibang i-message kundi yung Miley Tarot na yan. Okay? Yan ang aking Facebook account. Ito po yung cover. Imposibleng maliligaw kayo. Pinakita ko na kayo. Diba? Pinakita ko na. So, maraming maraming salamat po. Wait lang. Pipili lang ako. Nagbukas ako. Wait.
Okay, hey ma'am, maraming salamat po. At pasensya na po na medyo makulit ako, ma'am. Alam ko pong busy kayo, naiistorbo kita. Ano to? Ang haba na naman ng message. <laughs> Okay. Aha. Ang haba ng sinabi niya, sobra. So, basta gusto ko lang po magpasalamat sa iyo, ma'am. Ang dami pong nangyari na maligaya sa buhay ko ngayon. Basta po, masayang masaya po ako. Malaki po ang pinagbago ng person ko. Nagkaroon na po siya ng time sa akin. Okay. Minsan po, 6 months kaming hindi nagkikita. Ngayon po ay talagang nagpaparamdam na po siya sa akin. Ang tagal, 'di ba? Ang tagal. Sinong makakaya ng ganong ng relasyon? Ang tagal. Meron pa nga mga 1 year. Yes. Tapos lumapit sila sa atin, naging okay sila. So kung may mga problema kayo, love and problems, anything, or money, career, yan. Ayusin natin yan. Okay? So, yun si ma'am, tingnan nyo naman. Ang tagal daw hindi magparamdam, ngayon nagpaparamdam na sa kanya. Bye! Ingat kayo. Good luck sa mga, ano ha, congrats sa mga promotions dyan. Yung mga nag-a-apply, congrats na makukuha kayo, matatanggap kayo, galingan nyo yung trabaho nyo ha. Okay po, bye-bye.